Gossip dies when it hits the ears of the wise. Narinig niyo na po ba ito at naunawaan niyo po ba ang ibig sabihin? Ang bulong-bulungan o sa madaling salita, ang chismis daw ay namamatay pag sa tenga ng pantas tumatama. Ang taong may karunungan kasi ay hindi basta-bastang pumapatol o sumasakay sa mabulong-bulungang masama. Madalas na sinisiyasat niya muna ang kwento kung ito ba ay kapanipaniwala. Hindi rin siya bastang pumapasa sa iba ng kanyang mga naririnig maliban na lamang kung kinakailangan talaga. Ang taong matalino ay marunong makinig at magpigil ng kanyang bibig. Ang mangmang ay madaling mahikayat, madaling maniwala, at mahilig sumakay sa makwentuhang hindi tama. Totoo man o hindi ang kwento, hindi po maganda ang pagkakalat nito. Maliban na lamang kung ang kwento ay nakakatulong sa kapwa-tao. Ang gossip o chismis ay isa sa pinakamadalas na kinasisira ng matatalik na magkakaibigan. Kinasisira ng maraming tahanan. Kinasisira maging ng mga samahan sa simbahan. Hindi po maikakaila na kahit ang mga mananampalataya minsan ay sangkot sa ganitong klase ng kwentuhan. Ang chismis o gossip ay isang sakit na madalas hindi natin namamalayan. Sa psychology, tinatawag itong relational aggression. Ang relational aggression ay isang uri ng aggression na naglalayong manira o makapagdudulot ng pinsala sa relasyon ng isang tao sa iba. Isa itong paraan ng pag-atake sa iba o relasyon ng iba sa halip na sa physical o sa ari-arian. Ang relational aggression ay maaaring magdudulot ng negatibong epekto sa biktima, katulad ng pagkawala ng tiwala sa sarili, pagkakaroon ng damdamin ng pagkabigo o pagkahina, pagkakaroon ng problema sa relasyon, at pagkakaroon ng sintomas ng pagkabalisa o depresyon. Mahalaga ang ating pag-iingat sa ating mga pag-uugali at sa mga ginagawa natin. Tiyakin natin hindi tayo nagdudulot ng pinsala sa relasyon at buhay ng iba sa paligid natin. Learn to spread the gospel, stop to spread the gossip. Mas mainam po na aralin natin ang pagbabahagi ng mabuting balita, magbahagi ng pag-ibig sa kapwa, at magbahagi ng mga magagandang kwento na hindi nakakasira sa buhay ng ating kapwa. Be wise and let the gossip dies.